Tingnan natin ito mga idol kung naiga na ba. Ayan. Okay naman pala mga idol, kahit na hinog na. Magandang umaga po mga idol. Bale dito lang po tayo ngayon sa bahay. Gawaing bahay lang muna tayo ngayon. Hindi po tayo nagpunta sa dagat o sa palaisdaan para mangawil. Pero magluto muna tayo ng ulam mga idol para may pangalmusal po tayo. At pagkatapos kumuha na rin po tayo ng bunga ng langka doon. Mag-adobo po tayo ng langka. Adobo sa gata mamaya mga idol. Lutuin natin. At maglinis na rin po tayo doon mamaya mga idol. Doon sa likod ng bahay. Sige po mga idol. Almusal po tayo mga idol. May langka po tayo dito mga idol. Bali hiwa-hiwain lang natin to. Tapos ilaga. Tapos mamaya adobo natin to mga idol. Adobo sa gata.
Ayusin natin to mga idol. Kahit pa paano magamit pa natin to. Ayan mga idol, maayos natin. Subukan natin doon. Subukan natin gamitin mga idol. Ayusin lang muna natin tong apoy dito mga idol. Ayan. Ayan lang natin to muna mga idol. Subukan natin gamitin dito mga idol. Ayan. Okay kaayo. Okay mga idol. Ayan oh. Ayan. Yan mga idol, okay na yung mga basura. Andito na mga idol. Sunugin lang natin to mamaya, mamayang hapon. Balikan na naman natin yung nilaga nating ano, nilagang nangka. Naku, wala nang apoy mga idol. Malambot na yata ito mga idol. Subukan natin to ano, kunin kung malambot na ba mga idol. Ah, okay na mga idol. Ayan. Iahon na natin to. Bali si Mrs. na po itong continue mag ano, lutuin mamaya pagdating niya. Ayan. Ating mga ang nangka na to mga idol oh, nalaga na. Ang yelo naman ni mga idol. Ambi na ako ni nga gamay pa, linghot pa mga idol. Nayelo naman day. Pero lutuin pa rin natin to mga idol. Sayang naman kung itapon lang. Ito mga idol, balatan natin itong niyog para ilagay natin doon sa adobong langka natin. Bali tatlong pirasong niyog gamitin natin mga idol. Magpainit muna tayo ng mantika mga idol para gisahin yung mga rekado natin. Wala pa si Mrs. mga idol. Ako na lang magluto nito.
Dan ali lang, ali, okay lang ba una kay
Sabay-sabay na lang natin mga idol hanggang sa mag golden brown yung bawang saka yung ano, sibuyas.
Lagay natin mga idol. Lagyan natin ng asin. Ayan. Lagay natin dahon ng laurel mga idol. Ayan. Ang palasa mga idol. Magic sarap. Takpan lang muna. Tingnan natin ito mga idol kung naiga na ba. Ayan. Naiga na ng kunti mga idol. Oh. Bali hindi ko to nailagyan ng toyo mga idol para hindi maibang kulay yung mga nangka. At saka lagyan ng pampaasim. Kasi bawal sa akin yun mga idol. Ayan. Tikman lang natin mga idol. Okay na yung lasa mga idol. Bali paiga na lang natin to ng konti. Takpan lang natin. Tikman natin to mga idol. Niluto natin nangka na hinog na. Kung okay ba yung lasa mga idol.
Yeah.
Ito yung ulam natin mga idol. May isda po tayo natira dito. At saka ito. Gulay. Pakanay, kalyan tayo. Init-init pa mga idol. Okay naman pala mga idol. Kahit na hinog na. Sarap naman pala mga idol.